Ayun po, tayo po ay may mga pahabol na po agad na pananim. Oh. Yan. Ito po ay mga kinchay na uli. Oh. Ay talaga pong pasensya na po. Ganari ang lagi napapatutok sa ating episode. Oh. Gawa po ng busy-busy tayo sa paggagayak nito at may, may tinatarget po ba tayong araw, oh, yung pan-December, kaya ho pinipilit natin ang pinipilit. Dami na namang uwak, oh. Yan, di okay na po yan. Ito po naman ang natira na dito, sibuyas. Oh. Ah, sa sibuyas po, ah, update ko na lang po kayo sa farm gate. Ano po? Ang farm gate po ngayon ng sibuyas ay nagre-range na lang ano, three hundred to three thirty. Yan na po. Pero po ang estimate, mm, estimated po namin ano, dito sa mga natira pa po natin sibuyas, ito ay one. Yang kita nyo pong mga magubat na yan, yan po ay naka barang pa diyan ay ganito, oh, sibuyas pa. Nasa pagitan lang ho ng mga pananim yan. Oh. Ang estimate po ay one, two, three, four, five, six, seven. Pitot kalahati po. Ang estimate po namin ay kung thirty, thirty kilo pa ang isang baba papagayan. Ibig sabihin, three times seven, nasa two hundred kilo pa po ang ano nito, yung pananim natin. Ay di bababa po tayo ng konti at baka napatas yung ating estimated. Gawin na lang natin one hundred fifty yung <clears throat> yung ating pong pinakapananim pa dito. Oho, yan. one hundred fifty sa three hundred, yun pa po ang magiging kapital pa po natin dito. Sa anong ito? Sa pitot kalahating eras. Oho, yan. Ito po ang update sa sibuyas. Oh. Tapos po ito may mga singit pang pananim. Hindi pa po natin gaano nakikita na malinis po ba. May mga pananim pa po sa gitna. Oh. Andiyan pa yung ating pechay, mustasa. Oh, yan. Ito po mga panlipat tanim pa. Pero yan po mga sibuyas pa. Oh. Yun po ang estimated dito. Ito na po ang naging ganap pati. Yan, mga sibuyas pa po. Oh. Oh, yan. Ang plano pa po natin yan, kung naka one hundred fifty kilo pa yan, itatanim pa po uli. Oh. Hindi pa po natin ibebenta. Kumbaga, papalaguin pa po uli. Bahala na po. Kumbaga, tayo po ay nag-aano pa rin, parang nagdagdag na ng naging kapital po dito sa pag uh, papalibor at medyo marami na rin po tayo nagamit na tao po baga. Oh.
Yan, ito po ang mga sibuyas. Oh. Yan, oh. Mga panlipat tanim pa po ito. Ayan na po, ang naging ganap. Ano po? Araw-araw tayo nasa plat. Araw-araw update. Yeah. Yung po uli, sana po ay maabot natin yung magandang presyo pa, ano? Oh, at kumbaga tapos mas marami tayong mai-harvest. Yan, pansinin niyo po. Mga sibuyas pa po yan. Ayun po, ay di yun po ang naging ganap dito sa ating tanim. Kami po ay maghahasik uli ng panibagong buto ng kinchay. Oh. Yung ba babaratan din din sa kabila?
Mm-hmm.
Ay, pala naman. Eh. Oo. Isang kilo po uli, ari. Pampasko. Abot pa kaya yung angkol sa hanggang Pasko yan?
Abot.
Ay, ilang araw na. forty-five days, ari, diba sa forty-five days?
Atras.
Ha?
Abante.
<laughs> Ah, ano? Ito ang abot ito sa Pasko. At sibol na.
Abot sa bagong taon. Di ba, abot naman, abot pa rin yan.
Mm. Ara, hasiko ata mo. Ano ka, pwede na kaiputan o huwag?
Putan mo, putan mo muna. Pino.
Pino, ano?
Hmm.
Ba't parang nadilaw, hindi kaya?
Para na dilaw.
Ba't tabla na rin naman ay, yung tabla, ha?
Hmm.
Lagyan ng ipot na maganda, eh, biber din na yan.
Oo.
Di ba, Kuya Jason?
Oo, isang plat. Kasya na ba? Eh, meron pa pala doon kaputol, lalagay ng ano?
Singkang din doon.
Aba, hindi. Mahihiwalay. Gana rin na rin. Oo. Saka po isang latang ano? Isang latang singkang. Yan sila na po ang bumanat. Maraming hasik, maraming pamunla, ano? Maraming pang-akat.
Ma, mamayang gabi ulan yan.
Ha?
Mamayang gabi ulan.
<laughs> Tapos, dapat ambon lang, ano? Pagtudo. Delikado.
Ano, hindi yan matatabunan, bubo.
Ay, yung kanyang inihasik.
Tuyo. Sabi ba pala?
Ano?
Oo. Para
Di ami.
Oh.
Di aming treasure, yun.
Yan, ang gara na rin. Mm. Ang bango ay, ano?
Ano ba?
<laughs> Ayan. Yung kay Kuya Tanto, yari na rin, oh.
Para ba'y nangasik? Ari nga po bang ating binunutan ilan? Apat ano?
Apat.
Ay, di ay center ah. Eh, lahat mo na.
Yan, isa pa. Yan.
Huwag sa akin China daw rin. Hindi na daw.
Ano nga kaya? One, two, three, four. Limat kalahati. Sa iyong palagay, kuya ano?
Ha?
Sa iyong palagay.
Yun, pag kung saan naaabot yung kay China eh.
Ay, oo, pwede rin ano.
Kuwari bu bukas na lang dun sa, dun sa ibang era. Mas maganda, mas marami ang kinchay. Para pag naka-timing ay ano.
Kaya naman di ating ginagawa, ano, parang susugal na. <laughs>
Diligin, bukas.
Diligin na rin. Yung nga palang kabila, diligin din. Yung likod ng kubo, ah, yung ganito, gisak na pa man din yun.
Hmm, kabila pati. Hmm.
Eh.
Ay, gisak na, tubo na ah.
Tubo na yung iyong ginisik doon.
Mukhang gawa din ng balon.
Oh, tubo na.
Dapat diligin bukas.
Balon na, no?
Tingnan ko daw
Rin.
Yung iba ano po, yung
Bago pala nagisak, ano? Ayan, oh, kapal.
hindi tutubo, basta didilig ng dati yung papatuyuan. Saan bang lagay ng balon dyan para mapadilig yan?
Ay, din eh, pwede dito ah, oh. O pwede doon na sa may gilid, malalim na yun ah. Sasakuha na lang, tara ka, kutan to eh.
Kaya naman isang padaan lang na isang padaan lang yan.
Ay, nasabit naman dito sa ganito.
Hindi, gagayin mo, iiwas mo pagkakadating din, gagayin mo mapadilig.
Oo. Ano kaya yung nanganod kayo? Ang dami nanganod oh, sa gilid oh. Bayain na ano.
Hmm.
May nakikita ka. Marami rin naman unti.
Meron din na. Oh.
Yung ba iba talagang walang-wala.
Hmm. Pero pag na tabon na yun, hindi ma laging mababasa, siguro yung uslit yun.
Paglalag.
Ayun, ang mga paa. Oh.
Oo, oh, mga paa na nga.
Ayan.
Una dun dun, tingnan mo, dun, dun gagawang balon. Dun sa gilid ng repolyo. Yan, lalagyan na lang ng ano, pwede yan.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, lalagyan na lang ng sako, ano.
Hmm.
Dini, oh, sasakuhan na rin. Ano ka, kasya na dito ang pangdilig.
Maaalis ang gandin niya.
Ayan, oh, kukutaban.
Para gawin lang siyang pandilig. Hmm, pwede na dito, pero pasok ang tubig doon ano.
O, di papasok kahit saan eh, pwede.
Hmm.
Mga gandini. O gusto mo sa lulo, pwede man sa lulo.
Sa lulo ba?
Yung lalagyan ng sa lulo.
Pwede rin oh, yung katulad ng may labasan ng tubig. Meron doon.
Oo.
Yung nakita ko doon P V C ah, na bilog.
Oo nga yun.
Alin ba hanggang saan ba yung sinasabi ni Inik na tatlo?
Ay, ari, oh, isang luwang. At saka aring dalawang maliit ah, hindi na yun.
Hmm.
Tatlo, ano kaya? Ay, sabi ko ari, dalawa.
Nag-aalanganin pa daw. Ardo dapat kasama na sa tatlo. Anong palagay mo? <laughs> Napatawa ka rin na. Eh, kamuti lang naman yan na. Oh. Papakyawin mo.
Hindi, matigas na.
Matigas eh. Dalakad na rin yan. Like, makubra ah.
Hindi naman pag...
Ha? Pagkadala naman ng damo niyan ay, hindi naman yan pawawong tanim.
Tatlo nga yan.
Palagay mo sa tatlo. Ha?
Hindi ko na malulugi na rin sa tatlo.
<laughs>
May kasama pa lang. Ang gusto nga ni Ini kay tatlo, Oreo.
Oo nga ay.
Ari lang.
Ay kasi ako'y huwag naman. Dalawa.
Kaya na sa, sa tatlo.
Pe, parang pangabot lang ano.
Hmm.
Karkula mo.
Ay, tab-tab na lang yan ay. Tab-tab lang.
Tab-tab. Sabi ni kalawak pala naman itong titignan pa daw.
Ang pare ay. Kung ari, ano mo.
Kung dilig lagi.
Hindi kayo naniwala sa akin na binuhay mo ari yun.
Nang.
Tabla agad ay. Ginayong gayon man lang bago hasikan.
Ay pero pagkadami naman buhay Kuya Tantoy ay.
Oo, baka, baka yun ay uuslit pa pa yan. Kailangan lagi lang dilig.
Oo, ang dami ah oh. Ha?
Papadilig natin lagi pag mainit.
Oo.
Uslitan yan. Ay na lang, hindi na lang uukab oh.
Oo, dyan.
Hindi oh.
O ano ba, gusto mo yung hose o ano? Parang hindi na uukab.
Ha?
Pwedeng hose naman galing doon sa baba.
Diba?
Huhusan.
Bihira.
Pagkalinis na. Pagkalinis na. Oo. Are po yung mga kinchay pa nating iba. Oh. Ah, pero makapal din sa paparin ni Kuya Tantoy.
Iya.
Oo, ang kapal oh.
Kulang lang nga ito sa dilig, mainit lang. Meron na yun.
Ay, pagkadami na rin din eh, oh. Ay, lalo na rin oh. Punuan din eh.
Ayun oh, meron na. Meron nga oh, dati oh.
Madami.
Kakanay pala ang bago pala siya nag-uuslitan.
Ay, bago pa lang oh. Hindi kaya.
Nick, sasabog ko naman din sa kabila yung, yung singkang. Mamaya.
Yung kalahati ho ka, dalagyan na.
Oo.
Yo, kaunti. Yan, kadugtong na rin. Yun, yung dulo na rin, dulo na rin oh. Are po naman yung mga singkang uli oh. Yung kinchay.
Pag may dumating na magandang ipot, lagyan niya ang ipot.
Are, meron.
Meron.
Pwede na ito bukas lagyan.
Hmm.
Ang gaganda rin nandun, gabok.
Pwede yun. Isang linggo, makakita mo na ang ganda agad niyan.
Masyado ho ka makapal ang sabog na rin. Masyado makapal.
Ang iba'y natabunan.
Ay, hindi, are, makapal, lusak to lang.
Manipis pa nga yan. Dikit-dikit. Dami pang tutubo dyan. Ah, wala na, huli na. Ang tagal na nila. Doon na doon, marami na ang uslit. Yung mga paa palaang, kailangan ilaging dilig yun.
Saan ba nari?
Makakagawa ka doon ng kaunting balon. Ukabin mo lang ng kaunti, isasala kay sako.
Nari ba?
Yung maliliit na iras doon.
Pero ikakapal pa, ano?
Hmm.
Pag inano, tatlong plat, oh.
Tamo yung iyo dati, yung ating pinuto doon, yung lablabay yan yung kapal.
Yan, ang ganda, no? Ari ko yung tanto yung aking binuhay, oh. Hinulipan ko, ari, ari po ating hinulipan, oh.
Wala ano. Hindi naman napagdidilig ng mainit. Kala ko wala yan na.
Meron, ito hinulipan ko, kasabay nun.
Hmm.
Parang nawala nga. Parang wala nga na si Bulay.
Wala, tabla ayo.
Pero yun yung aking inano ng panabas. Sinungkit muna. Ina inano ko ng panabas yan.
Meron, ayun oh.
Ay, meron nga, ano.
Kailangan idilig din lang. Kailangan laging basa.
Natabunan na, ay, wari ko, ay. Ito, ito, yan. Parang ginuhitan ko nga ito ng panabas.
Hmm.
Yan. Yan, yung galing kay ano, hindi ko dinagdagan. Ito yun, oh.
Hmm.
Sariling pabuto ko yan, yung kaunting yan.
Hmm.
Galing ba doon sa kay Atong?
Oo, kilala ko si ate.
Original ba yung ano nun?
Hmm. Dami din naputi nun. Abot lang sa thirty yun.
Ari-ari, galing kay Atong. Ilang punong ari, oh.
Hmm.
Yan, iniwalay ko.